Sa bawat araw ng ating buhay, may mga sandaling tila hindi natin maunawaan ang takbo ng mga pangyayari. Marahil ay may mga pagkakataong pilit nating isinasama ang ilang bagay, ilang tao, at ilang karanasan sa ating buhay, bagamat malinaw na hindi ito inilaan para sa atin. Ito ang mga panahong tila ba ang ating puso ay nababalot ng pangamba at ang ating isipan ay nilulukuban ng pagdududa. Sa kabila ng lahat ng ito, ang mga mensaheng mga angheloras ay patuloy na dumadaloy sa ating paligid, naghihintay lamang na ating mapansin at pakinggan. Ang mga makalangit na nilalang na ito, ang mga anghel at mga arkanghel, ay ipinapadala ng Diyos upang tayo ay gabayan, protektahan, at ipadama ang kanyang walang hanggang pagmamahal sa tuwing tayo ay naguguluhan. Sila ang tahimik na bumubulong sa ating mga puso ng mga makapangyarihang mga pahayag upang ipaalala na hindi tayo kailanman nag-iisa. Ang mga mensahe ng liwanag, pag-asa at pag-ibig na nagmumula sa kanila ay magpapalakas sa ating puso at kaluluwa at magbibigay linaw sa ating landas. Sa ating paglalakbay, mahalagang maunawaan natin na hindi lahat ng ating ninanais ay kailangang ipilit. May mga pagkakataon na ang buhay mismo ang nagsasabi ng hindi ito para sa iyo o hindi ngayon ang tamang oras. Sa ganitong mga sandali, ang mga mensaheng mga-anghel, maging ang mensaheng Arkanghel Miguel, ay nagdadala ng mahalagang paalala, huwag mong pilitin sa buhay mo, buhay lang. Ibig sabihin, hayaang dumaloy ang mga bagay sa tamang panahon at sa paraang inilaan ng Maykapal. Ang mga makapangyarihang mga panalangin, gaya ng panalangin pang proteksyon ni San Miguel, ay nagsisilbing baluti na naglalayo sa atin mula sa mga panganib at negatibong enerhiya. Ang bawat panalangin ay nagbubukas ng pinto sa mga makalangit na biyaya at nagbibigay daan upang marinig natin ang mga mensaheng iyong anghel para ang araw. Sa tuwing ikaw ay nahihirapan, huminga ka ng malalim, pumikit, at hayaang ang iyong kaluluwa ay yakapin ng presensya ng iyong mga anghel. Ang metapisika, bilang isang pag-aaral ng mga bagay na lampas sa pisikal na mundo, ay nagtuturo sa atin na may mga puwersang hindi nakikita, subalit tunay na nararamdaman. Sa pagninilay at meditasyon, napapalapit tayo sa mga mensahe ng mga anghel na nagdadala ng inspirasyon, karunungan, at kaliwanagan sa ating mga desisyon. Sa ganitong paraan, nagiging malinaw ang mga senyales ng Diyos at ang ating mga gabay na espiritual ay nagsusumamo na tayo'y magtiwala at maghintay sa kanyang tamang panahon. Isang halimbawa nito ay ang mensaheng Arkanghel Gabriel para ang araw, na madalas na nagdadala ng balita ng bagong simula at pag-asa. Kapag ikaw ay nakararamdam ng kabiguan, alalahanin na laging may bagong umaga, at ang bawat pagsubok ay paghahanda para sa mas mainam na bukas. Ang mga makapangyarihang mga pahayag mula sa Kanya ay nagsasabing, Anak ng Diyos, ang iyong luha ngayon ay magiging ngiti bukas. Maghintay ka sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kailanman nagmamaliw. May mga pagkakataon na tayo ay nilalapitan ng mga numerong 777 mensahe ng anghel o 1515 sa mga oras ng ating pagdududa. Ang mga numerong ito ay tinatawag na mga mensahe ng oras ng anghel. Kapag nakikita mo ang mga numerong ito, ito ay palatandaan na ikaw ay nasa tamang landas at ang iyong mga desisyon ay inaaprubahan ng langit. Ang mga mensaheng mag-angheloras ay nagsasabi na bagamat hindi mo pa nakikita ang kabuuan ng larawan, ang Diyos at ang iyong mga anghel ay naglalatag ng landas para sa iyo. Ang mga anghel at mga arkanghel, lalo na si Arkanghel Miguel, ay nagbibigay ng lakas ng loob upang tayo ay humarap sa mga pagsubok. Sa mga panahong ang ating kalooban ay tila nawawala sa gitna ng dilim, ang kanyang mensaheng Arkanghel Miguel ay bumubulong. Huwag kang matakot, sapagkat ako ang iyong kasama. Ako ang magtataboy sa anumang balakid na hahadlang sa iyong landas. Ang makapangyarihang panalangin pang proteksyon ni San Miguel ay isa sa pinakamatibay na sandata laban sa anumang espiritual na panganib. Ang mga mensaheng makalangitang mag-aanghel ay hindi lamang para sa mga sandaling tayo ay naghahanap ng tulong. Sila rin ay naririyan upang magdiwang sa ating tagumpay, upang magpasalamat sa ating kabutihan, at upang ipaalala na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa pagmamahal, pag-asa, at pananampalataya. Ang mga mensahe ng Diyos na dumarating sa pamamagitan ng mga mensahe ng anghel ngayon ay puno ng liwanag at inspirasyon. Ang ating mga anghel ay ginagamit ang bawat pagkakataon upang ipadama sa atin ang kanilang pagyakap. Sa gitna ng katahimikan, sa panahong walang ibang makakaunawa sa ating dinadala, naroroon sila. Ang mga mensahe ng anghel para sa akin ngayon ay nagsasabing, ikaw ay minamahal, huwag mong ipilit ang hindi para sa iyo. Ang iyong mga pangarap ay may tamang panahon at lugar. Sa bawat panalangin at meditasyon, ang ating espiritu ay muling pinapalakas. Ang mga makapangyarihang mga pahayag ay nagbibigay inspirasyon sa mga kababaihan na tulad mo na patuloy na lumalaban, patuloy na nangangarap, at patuloy na nagmamahal. Ang ebanghelyo ngayon sa mga anghel ay puno ng pag-ibig na walang kondisyon, at sa pamamagitan ng mga mensahe ng anghel ng tarot o kahit mga senyales mula sa kalikasan, pinaparamdam ng Diyos ang kanyang presensya. Ang mga anghel na walang langit, ayon sa ilan, ay mga espiritong nawawala ang direksyon. Ngunit sa metapisika, sinasabing sila rin ay maaaring gamitin ng Diyos upang magdala ng mga paalala. Sa gitna ng mga pagsubok, maging bukas sa mensaheng aking anghel parang araw, dahil madalas ito ang kinakailangan mong marinig upang mapanatag ang iyong puso.
Ang mga makalangit na mensahe ng anghel para sa ngayon ay nagbibigay ng paalala. Huwag mong pilitin ang hindi itinakda para sa iyo. Ang mga pangarap na ipinagpipilitan mo ngayon ay maaaring makasakit lamang sa iyo kung ito'y hindi alinsunod sa plano ng Diyos. Mas mainam na maghintay, magdasal, at magtiwala sa mga mensaheng mga anghel na nagmumula sa langit. Patuloy kang magdasal ng makapangyarihang mga panalangin. Hilingin sa iyong mga anghel ang kaliwanagan ng isip at tibay ng kalooban. Ang digyon ay isang sinaunang simbolo ng espiritual na proteksyon, at ang pagdarasal nito ay nagbubukas ng landas para sa mga mensahe ng mga anghel. Sa bawat panalangin, hayaang ang iyong puso ay mabuo sa pag-asa at pag-ibig na magpapalakas sa iyong kaluluwa. Sa pagpapatuloy ng ating pagninilay sa mga mensahe ng mga anghel at sa mahigpit nilang paalala na huwag pilitin ang hindi para sa iyo, ating mapagtatanto na ang bawat karanasan, bawat tao, at bawat pangyayari sa ating buhay ay may itinatagong layunin. Madalas ang mga ito ay pagsasanay sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa mga plano ng Diyos. Ang mga mensahe ng liwanag, pag-asa at pag-ibig na magpapalakas sa iyong puso at kaluluwa ay hindi kailanman nawawala. Ito'y laging isinusugo sa atin sa tamang oras. Sa mga oras ng pagkalito, ang mga mensahe ng anghel sa oras ay tila dumarating sa paraang hindi mo inaasahan. Isang biglaang pagdapo ng malamig na hangin, isang marahang bulong ng damdamin, o kaya ay isang numerong paulit-ulit mong nakikita, gaya ng 777 mensahe ng anghel na nagsasaad ng espiritual na pag-unlad at biyayang paparating. Kung minsan, ang mga 15 to 15 mensahe ng anghel naman ay tanda ng pagbabago at bagong yugto na dapat mong yakapin. Ang mga mensaheng makalangitang mga anghel ay nagdadala ng kapayapaan. Kapag ikaw ay nakararamdam ng sobrang bigat, tandaan mo na may mga nilalang mula sa langit na naghihintay na ikaw ay tumawag. Sa panalangin pang proteksyon ni San Miguel, iyong ipagkatiwala ang lahat ng alalahanin at pasanin. Isuko ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Ang bawat salitang bitiw mo sa panalangin ay hinaharap ng iyong mga anghel at ng mga arkanghel. At sa pamamagitan ng mensaheng Arkanghel Miguel, ikaw ay pinapalakas. Sa kabuuan ng ating buhay, madalas tayong naghahanap ng mga sagot. Tayo'y nagtatanong kung bakit tila mahirap ang mga bagay, kung bakit hindi naaayon ang mga pangarap natin sa kasalukuyang nangyayari. Dito pumapasok ang kahalagahan ng mga mensahe ng Diyos na isinusugo sa pamamagitan ng mga mensaheng mga anghel. Ang mga makapangyarihang mga pahayag ay nagsasabi, "Anak, ang pag-aalala ay hindi makakapagbago ng bukas, ngunit ang pananalig ay magdadala ng himala."
Isang makapangyarihang halimbawa nito ay ang mensaheng Arkanghel Gabriel para ang araw, na madalas nagdadala ng inspirasyon sa mga kababaihan. Siya ang anghel ng pag-asa at biyaya. Sa tuwing ikaw ay naguguluhan kung itutuloy pa ba ang isang bagay na tila hindi umaayon sa iyo, pakinggan ang kanyang bulong. Ang hindi para sa iyo ay hindi kailanman magiging iyo, ngunit ang para sa iyo ay kailanman hindi mapupunta sa iba. Ito ang paalala na huwag mong pilitin ang hindi inilaan ng langit para sa iyo. Ang metapisika at meditasyon ay malalaking bahagi ng paglalakbay na ito. Sa pamamagitan ng tahimik na pagninilay, nagiging malinaw sa iyo ang mga mensahe ng iyong mga anghel. Ang mga mensaheng iyong anghel para ang araw ay kadalasang maririnig sa mga oras ng katahimikan, kaya't ugaliin ang ilang minutong pagninilay tuwing umaga at bago matulog. Hayaang ang iyong kaluluwa ay mapuno ng liwanag ng mga makalangit na mensahe ng anghel. Ang Dijon ay isang makapangyarihang simbolo ng panibagong simula. Sa tradisyon, ito ay itinuturing na mensahe ng kapayapaan at pagkakasundo, at isang palatandaan na ang Diyos at ang iyong mga anghel ay naririto upang yakapin ka sa panahon ng iyong pagkalito. Sa bawat digyon ngayon, maririnig mo ang panawagan ng langit. Tama na ang pagkapit sa mga bagay na hindi para sa iyo. Ang mas mabuti ay darating sa tamang panahon. Ang mga anghel na walang langit, bagamat tila ligaw sa metapisikal na pananaw, ay nagsisilbing salamin ng ating sariling espiritu sa panahong tayo rin ay nawawala. Ngunit kahit sila ay maaring maging daan para sa mga mensahe ng Diyos, mga paalala na kailangan natin ng pag-ibig, pag-asa at karunungan sa gitna ng kaguluhan. Sa bawat silakbo ng emosyon, sa bawat patak ng luha, mararamdaman mo ang mensahe ng iyong mga anghel, hindi ka nag-iisa. Ang Ebanghelyo ngayon sa mga anghel ay naglalaman ng mga mensaheng puno ng pag-ibig na walang kapantay. Sa mga oras ng pag-iisa, ang mga mensahe ng anghel para sa iyo ay umaalingawngaw. Anak ng Diyos, ikaw ay mahalaga. Ang iyong halaga ay hindi nakabase sa pagkakamit ng mga bagay o sa pagtanggap ng iba. Ang iyong halaga ay mula sa pagmamahal ng Maykapal na walang hinihinging kapalit. Gamitin ang mga makapangyarihang mga panalangin upang palakasin ang iyong kalooban. Ang panalangin pang proteksyon ni San Miguel ay hindi lamang proteksyon laban sa masama, kundi lakas din para ipagkatiwala ang iyong buhay sa mga kamay ng Diyos. Kapag nagdasal ka, banggitin ang mga makapangyarihang mga pahayag gaya ng "Ako ay ligtas, ako ay mahalaga at ang aking mga pangarap ay dumarating sa tamang oras." Huwag matakot sa pagbitaw. Ang mga mensahe ng anghel ngayon ay malinaw na nagsasabi, bitawan mo ang mga pilit mong iniaangkop sa buhay mo. Ang iyong tunay na biyaya ay darating kung ikaw ay magiging bukas sa mga plano ng Diyos.
Sa bawat araw na pinipilit mo ang isang bagay na hindi para sa iyo, lalo kang inilalayo sa mga biyayang inilaan para sa iyo. Ang mga mensaheng mga anghel para ang araw ay palagi ang paalala na ang pag-ibig, kaligayahan at karunungan ay dumarating hindi sa pamimilit, kundi sa pagpapalaya. Kaya't ngayon hayaan mong ang iyong puso ay makalaya sa takot, ang iyong isipan sa pagdududa, at ang iyong kaluluwa sa pasanin. Ang iyong mga anghel ay narito, naghihintay na ikaw ay lumapit. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, dalhin mo sa iyong puso ang mga mensahe ng liwanag, pag-asa, at pag-ibig na magpapalakas sa iyong kaluluwa. Isabuhay ang mga pahayag na nagsasabing, ang lahat ng bagay ay may tamang panahon. Ang lahat ng hindi para sa akin ay aking bibitawan sapagkat ang para sa akin ay darating sa oras na inilaan ng Diyos. Ang iyong mga anghel at mga arkanghel ay magbabantay, magbibigay liwanag, at gagabay sa iyo patungo sa landas ng kapayapaan at walang hanggang pagmamahal. At ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at hayaang ang mga makalangit na mensahe ng anghel para sa ngayon ay pumatak sa iyong puso na parang ulan ng biyaya. Tandaan, buhay lang, huwag mong pilitin, sapagkat ang para sa iyo ay itinakda na ng langit. Maraming salamat, mahal kong kapatid, sa paglalaan mo ng oras upang makinig at damhin ang mga makalangit na mensahe na hatid ng ating mga anghel. Naway ang bawat salitang iyong narinig ay nagbigay liwanag, pag-asa at panibagong lakas sa iyong puso at kaluluwa. Sa bawat araw na dumarating, tandaan mong hindi ka kailanman nag-iisa. Kasama mo ang iyong mga anghel at ang pagmamahal ng Diyos na kailanman ay hindi nagmamaliw. Kung natanggap mo ang mensaheng ito at ito'y nakaabot sa iyong puso, pakiusap lamang kumpirmahin mo sa pamamagitan ng pag-type "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin" sa ating comment section. Napakahalaga ng iyong tugon bilang patunay na ikaw ay pinagpala at isinama sa biyaya ng ating samahan ng liwanag. Inaanyayahan rin kitang maging bahagi ng ating komunidad. Mag-subscribe ka na sa ating channel at pindutin ang notification bell upang ikaw ang unang makatatanggap ng mga makapangyarihang mensahe ng mga anghel, makalangit na paalala, at inspirasyon para sa iyong buhay araw-araw. Huwag mong hayaang lumagpas ang susunod na video. Siguraduhin ikaw ay naroroon, naghihintay at handang tumanggap ng biyaya at paggabay. Maging mapagmatyag at manatiling konektado. Sa susunod nating mga videos, hatid ko sa iyo ang mas marami pang mensahe ng Diyos, mga makapangyarihang panalangin, at mga anghelikal na mensahe na magpapalakas ng iyong pananampalataya. Muli, maraming salamat. Pagpalain ka nawa ng ating mga anghel, ngayon at magpakailanman.